Kapag narinig ng mga tao ang salitang recharge, ang iniisip nila ay kapayapaan. Isang malambot na sofa, isang tasa ng tsaa, isang maikling pagtulog sa tabi ng bintana. Iniisip nilang ito'y gentle, nakakapagpagaling at nakakakalma. Pero ang ganyang version ng recharge ay makikita lang sa mga pelikula. Para sa mga introvert, lalo na pagkatapos ng emotional o social overload, ang recharge mode ay malayo sa ganyan. Hindi ito yung may spa music at mga mabangong kandila. Hindi ito yung may komportableng kumot at malalalim na paghinga. Mas dark ito, lonelier, mas raw at mas masalimuot sa loob ng isipan. Isang bagay na hindi kailanman lubos na maiintindihan ng karamihan. At kapag nakapasok ka na sa ganitong uri ng mental na teritoryo, hindi mo na muling titignan ang quiet time sa parehong paraan. Narito ang mga totoong nangyayari kapag ang isang introvert ay biglang naglalaho. Number one. Bigla na lang nawawala ang isang introvert dahil ang mga salita ay parang pagsigaw sa isip. Hindi ito nagsisimula sa paalam, walang dramatic exit, walang tahimik na pagtatampo, walang malinaw na senyales na nagsasabing pagod na ako. Sa halip, unti-unti lang itong nagsisimula sa mga maliliit na bitak na halos walang nakakita. Ang ngiti nila hindi na umaabot sa mata. Ang pagtango nila nagiging mekanikal. Ang tingin nila unti-unting lumalayo sa usapan at gumagapang papunta sa mga sulok ng kwarto kung saan nakatago ang kanilang mga iniisip. Hindi ito napapansin ng karamihan, pero sa loob nila, unti-unti na silang gumuguho. Bawat tanong ay parang sobrang bigat. Bawat salitang binibitawan ay parang pagpunit ng isang bahagi ng sarili para lang maibigay sa iba. Kahit ang pinakasimpleng tanong, gaya ng "kamusta ka?" ay bigla na lang parang utos na hindi nila kayang sundin. Nagiging sobrang ingay sa loob ng isip nila na kahit ang pagbubuo ng isang pangungusap ay parang pagsigaw sa gitna ng makapal na usok. Kaya sila nawawala, hindi para manakit, hindi para maglaro, kundi dahil ang mismong pagpapaliwanag ng kanilang pagod ay mas lalo lang magpapabigat sa kanila. Hindi nila obligasyong mag-perform para sa mundo. At sa mga sandaling yon, ang pananatili ay nangangahulugan ng pagtatraidor sa sariling nervous system. Nawawala sila dahil kailangan nila. Dahil sa mundong puno ng ingay at inaasahang paliwanag, ang pananahimik na lang ang natitirang kanlungan. Hindi sila umaalis para takasan ng iba. Umaalis sila para muling makabalik sa kanilang sarili.
Number two. Hindi nakakaramdam ng kapayapaan ng mga introvert, ngunit ang nadadama nila ay pamamanhid, kawalan at pagkawasak. Madalas pinapaganda ng mga tao ang ideya ng pag-iisa, lalo na pagdating sa mga introvert. Akala nila sa sandaling maiwan ang isang introvert, agad dadaloy ang kapayapaan na parang sinag ng araw na pumapasok sa bintana. Pero ang totoo, mas dark ito kaysa inaakala ng marami. Pagkatapos ng matinding pakikisalamuha, hindi kapayapaan ang nararamdaman ng isang introvert, kundi kawalan. Tahimik nga ang katawan, pero sa loob parang lumulutang sila. Walang koneksyon sa sariling emosyon, sa mga hilig, kahit sa sarili nilang pagkatao. Ang paborito nilang musika ay parang malayo. Ang mga libro ay nagiging malabong anyo na walang kahulugan. Ang pagkain ay nawawalan ng lasa. Hindi saya ang nararamdaman nila, kundi pagkaputol. May fog na nabubuo, makapal, malamig at nakakaparalisa. Hindi ito pahinga, ito'y pagbagsak. Ang kanilang nervous system na labis na napagod ay hindi alam kung paano muling mararamdaman ang pagiging ligtas. Kaya sa halip na makarecover, para silang nadidikit sa isang malamig na mental limbo kung saan lahat ng bagay ay tila out of reach. Ito ang forgotten middle stage ng introvert recovery. Hindi ingay, hindi rin katahimikan, kundi pamamanhid. At nakakatakot ito dahil pakiramdam nila parang wala ng halaga ang kahit ano. Pero hindi ito kabiguan. Ito'y senyales na muling nagre-restart ang kanilang sistema. At gaya ng lahat ng reboot, laging may itim na screen bago muling sumindi ang liwanag. Hindi mo makikita ang kapayapaan. Ang masasaksihan mo ay ang nakakilabot na katahimikan ng isang kaluluwang pinipilit muling buuin ang sarili nito. Number three. Nire-rewind ng mga introvert sa isip nila ang bawat salitang nasabi na parang crime scene. Kapag humupa na ang ingay at lumuwag na ang espasyo, isang panibagong bagyo ang nagsisimula sa isipan ng isang introvert. Ang forensic reflection. Habang ang mundo ay patuloy na gumagalaw, sila ay nananatiling hinahabol ng bawat segundo ng kanilang mga huling pakikisalamuha. Hindi lang nila basta naaalala ang mga sinabi nila. Inaanalisa nila ito na parang isang imbestigador sa crime scene. Pinag-iisipan nila kung tama ba ang lakas ng kanilang boses, kung totoo ba ang kurba ng kanilang mga ngiti, kung masyado bang mabilis ang naging sagot nila. Tunog plastic ba ako? Baka mali na binanggit ko yung joke na yon. Napansin kaya nila na kinabahan ako nung nag-iba ang topic?
Para sa iba, tapos na ang sandali. Pero para sa mga introvert, umaalingawngaw pa rin ito. Hindi dahil sa gusto nilang maging perpekto, ngunit dahil ang bawat interaksyon, kahit gaano kaliit, ay nagiiwan ng bakas sa kanilang emosyonal na balat. At iniinspeksyon nila ang mga bakas na ito para maprotektahan ang sarili na muling masaktan. Ang ganitong post-social analysis ay hindi pagyayabang o self-hate. Isa itong survival instinct. Ito ang paraan nila para maintindihan kung anong mga enerhiya ang pumasok sa kanilang sistema, kung saan sila naging masyadong bukas, at kung paano nila mas mapapangalagaan ang kanilang mga hangganan sa susunod. Para sa mga introvert, ang bawat pakikisalamuha ay may kaakibat na panganib at ang tahimik nilang pag-uulit nito sa isipan ay ang paraan nila para mabawasan ang posibilidad ng susunod na pinsala. Hindi ito simpleng pag-overthink. Ito ay emotional pattern recognition at ito ang paraan nila ng paghilom. Number four, hinahangad ng mga introvert ang katahimikan gaya ng isang gutom na naghahangad ng pagkain. Hindi lang basta pinahalagahan ng mga introvert ang katahimikan, hinahanap-hanap nila ito. Hindi simpleng katahimikan, kundi malalim, buong katawang pananahimik. Yung klase ng katahimikan na parang kumot na mabigat na yumayakap sa kanilang nervous system at marahang binubulong na ligtas ka na. Kapag napapalibutan sila ng ingay, verbal, emotional o digital man, pakiramdam nila ay unti-unti silang kinakain mula sa loob. Nagsisimulang mangati ang kanilang balat dahil sa labis na stimulus. Nagbabago ang tibok ng puso nila na parang wala sa lugar. Nawawala ang linaw ng pag-iisip at higit pa ron, hindi na rin nila maramdaman ng buo ang sarili nila. Kaya hinahanap nila ang tahimik, gaya ng isang hayop na gutom. Hindi dahil sa pagiging antisocial, kundi dahil ang katahimikan para sa kanila ay parang mismong paghinga. At hindi lang basta-basta katahimikan. Ito dapat ay dalisay na katahimikan. Walang text, walang mga boses, walang mga musika, walang mga affirmations. Kahit ang gentle na tunog sa background ay nagiging lason kapag nagliliyab na ang kanilang kaluluwa. Kailangan nilang huminto ang mundo at sa sagradong paghintong yon, doon palang nagsisimula ang pag-aayos. Ang katahimikan ay nagiging gamot, ang kawalan ng kilos ay nagiging therapy, at sa sandaling natugunan ang pananabik na yon, may unti-unting lumuluwag sa kanila. Isang tahimik na pagbabalik sa kabuuan. Pero hanggat hindi nakakamtan ng mga introvert ang katahimikan na yon, mananatiling naninikip ang kanilang katawan, magulo ang isip at gutom ang kaluluwa.
Number five. Biglang nagagalit ang isang introvert nang walang malinaw na dahilan at yan ang sigaw ng kanilang nervous system. Isa sa mga pinakanakakalitong sintomas ng pagka-overwhelm ng isang introvert ay ang irritability o pagiging irritable. Sanay ang mga tao na makita ang mga introvert bilang kalmado, banayad at emosyonal na matatag. Pero kapag masyado ng matagal na hindi sila nakakapag-recharge, hindi lang sila napapagod, nagiging matalas sila. Bawat tanong ay parang panghihimasok. Bawat boses ay parang sumisigaw. Kahit ang pagmamahal na may mabuting intensyon ay nagiging hindi nila matanggap. Mabilis silang sumasagot, napapairap, tumatahimik na may malamig na distansya. At ang masakit, kinamumuhian nila ang sarili nila dahil dito. Dahil ang galit na yon ay hindi galing sa poot, galing ito sa pagkaubos. Parang isang overloaded na circuit board ang kanilang nervous system. Nagsindi, nasunog at handa ng mag-short circuit. At kapag kinausap mo sila sa ganitong estado, para mo silang hinahawakan habang ang balat nila ay sunog. Hindi ikaw ang kinagagalitan nila. Galit sila sa lahat ng kinikimkim nila. Sa tagal ng pagpapanggap na ayos lang sila. Matagal nang sumisipsip ng enerhiya ang kanilang katawan, mga emosyon, ingay, presensya ng iba, at ngayon wala na itong mapaglagyan kundi palabas. Ang galit na naririnig mo ay ang pressure valve na biglang pumutok. Hindi ito kahinaan ng pagkatao, ito'y sigaw ng kanilang sistema na humihingi ng katahimikan, ng kalayaan, ng espasyo. At ang pinakamaalagang bagay na maaaring gawin ng isang tao ay huwag itong personalin, kundi hayaan silang dumilim upang muli silang makapag-heal. Number six, nagsisimulang pagdudahan ng mga introvert ang motibo ng lahat. Ang pakikisalamuha ay parang bagyong humihila sa mga introvert palayo sa kanilang panloob na kompas. Hinahatak sila sa agos ng enerhiya ng iba, mga mood, intensyon at pakitang tao. At kapag sa wakas ay bumalik na sila sa katahimikan, may unti-unting pagbabago, isang tahimik na pag-usbong ng pagdududa. Hindi ito paranoia, ito ay detox. Nagsisimula silang muling suriin ang lahat. Yung mga papuri, totoo ba yon? Yung mga biro, may pasaring ba? Yung yakap, koneksyon ba talaga yon o isang obligasyon lang? Ang puso nila na nananatiling sensitibo matapos malantad ay nagfi-filter ng bawat alaala para tukuyin kung alin ang totoo. Umaatras sila hindi dahil wala na silang pakialam, ngunit dahil kailangan nilang ihiwalay ang mga emotional residue mula sa katotohanan. Ang labis na enerhiya mula sa ibang tao ay nagiiwan ng static, kalituhan at minsan kahit guilt.
At dahil likas na sensitibo ang mga introvert sa mga maliliit na pagbabago sa emosyon, kailangan nila ng panahon para isipin ito, ulit-ulitin, ayusin at pakawalan. Sa yugtong ito, kahit ang tunay na koneksyon ay nilalagay muna nila sa silent mode. Hindi dahil sa sama ng loob, kundi para muling ma-align ang sarili sa panloob nilang tinig, para maalala kung ano ang pakiramdam ng authenticity. At kapag bumalik na ang kalinawan, kusa ring bumababa ang kanilang mga pader. Pero hanggat wala pa yon, ang pag-atras ay kailangan. Dahil para sa mga introvert, ang emotional dishonesty, kahit gaano ito kahina, ay isa sa mga pinakamalalim na sugat sa lahat. Number seven. Pumapasok ang mga introverts sa monk mode. Minimal na mga galaw, iwas na eye contact, at full shutdown. Kapag naabot na ng mga introvert ang kanilang limitasyon, hindi lang sila basta nagpapahinga. Sila ay umaatras. Pumapasok sila sa isang mental na monasteryo kung saan ang lahat ng hindi mahalaga ay kusang nawawala. Kumikilos sila ng minimal, wala nang mga conversations. Ang simpleng eye contact ay nagiging napakabigat. Minsan kahit ang pagtingin sa salamin ay parang masyadong maingay, masyadong lantad. Hindi ito depression, ito ay purification. Ito ang tinatawag nilang monk mode, isang sagrado pero madalas na hindi naiintindihang estado kung saan ang mga introvert ay ganap na pumapasok sa kanilang panloob na mundo. Hindi sila naglalayong maging produktibo, hindi rin nila gustong makabawi agad. Sila ay nagiging kung ano sila. Hindi para sa mga palabas, hindi para sa ibang mga tao, kundi para sa isang bagay, para muling marinig ang bulong ng kanilang tunay na sarili. Sa monk mode, hinuhubad nila ang lahat ng panlipunang maskara, ang magiliw na mga persona, ang palakaibigang mga boses, ang magalang na mga tawa. Hindi nila hinahangad na maging kaaya-aya, hinahangad nilang maging totoo. Hindi nila gustong mapansin, gusto nilang maalala kung sino sila. At ang estado ng ganap na pananahimik ang daan nila para marating yon. At kapag bumalik na sila sa mundo, wala itong kasamang ingay o eksena. Babalik sila taglay ang tahimik na bigat ng isang taong sinunog ang lahat ng hindi totoo at muling lumitaw bilang tanging kung ano ang tunay. Number eight, tinutulak ng mga introvert palayo ang kahit anong tulong dahil maging ang pagmamahal ay parang masyado ng maingay. Isa ito sa mga pinakamasakit na dinamika sa relasyon kapag ang partner mo ay isang introvert. Nag-aalok ka ng pagmamahal, kabutihan, presensya, pero tinutulak ka nila palayo. Hindi sa galit, kundi sa katahimikan, sa distansya, sa isang tahimik na paglayo na parang pagtanggi. Pero ang totoo, ito ang nangyayari. Puno na sila. Emotionally, energetically, spiritually, puno na. Kahit ang pinakabanayad na uri ng pag-aalaga ay nararamdaman nilang parang pressure kapag umaapaw na ang kanilang sistema. Yung simpleng kamustahan, parang obligasyong kailangang sagutin.
Yung mainit na yakap, parang isang bagay na kailangan nilang iproseso. Hindi ka nila sinasaktan. Pinipilit lang nilang wag silang mabasag sa bigat ng isa pang bagay. Ang recharge mode ay hindi lang basta pahinga. Ito ay paglilinis ng enerhiya. At sa prosesong ito, pati pagmamahal kailangang maghintay sa labas ng pintuan. Hindi ibig sabihin nito na kaunti lang ang pagmamahal nila sa'yo. Ngunit ibig sabihin lang nito ay sa ngayon, wala na silang kapasidad para tumanggap pa ng kahit ano nang hindi tuluyang gumuguho. At kapag tapos na ang katahimikan, kapag naibalik na ang espasyo, kapag tahimik na ulit ang kanilang nervous system, babalik sila. Hindi bilang isang taong pagod na pagod at pilit pa ring lumalaban, kundi bilang isang kaluluwang handa na muling maramdaman ang init ng koneksyon. Number nine. Nakakaranas ang mga introvert ng existential dread, pero ginagamit nila ito para muling magtuwid ng landas. Sa pag-iisa, may isang uri ng kadiliman na iniiwasan ng karamihan. Pero ang mga introvert sa kanilang pinakamalalim na estado ng recharge ay kadalasang diretsyong lumalakad papunta ron. Nararamdaman nila ang bigat ng sariling pag-iral, hindi bilang krisis, kundi bilang salamin. Bakit parang hindi ako nakikita? Nagiging estranghero na ba ako sa sarili ko? Ano ba talaga ang pinaniniwalaan ko ngayon? Hindi ito mga pag-iisip dahil sa depression. Ito ay mga initiation questions. At iniisip ito ng mabuti ng mga introvert, minsan ng ilang oras, minsan ng ilang araw. Hinahayaan nilang sunugin ng discomfort ang lahat ng mababaw. Hindi sila tumatakas sa ingay, hindi sila naghahanap ng panandaliang aliw. Sila ay nakikinig. Dahil sa ilalim ng pangamba, naroon ang katotohanan. Sa pinakailalim ng katahimikan, naroon ang direksyon. Masakit ang prosesong ito, oo. Nakakalungkot, walang duda. Pero ito rin ay nakakapagpabago. Kapag lumabas sila mula rito, mas mahigpit na ang hawak nila sa kung sino talaga sila. Mas malinaw na ang kanilang mga hangganan. Mas matatag na ang kanilang mga paninindigan. At higit sa lahat, mas matalas na ang kanilang pakiramdam ng alignment. Ang pangambang yon ay hindi pala bangin. Isa pala itong kompas. At ngayon, alam na nila kung saang direksyon sila lalakad. At number ten, hindi inaanunsyo ng mga introvert ang pagbabalik nila. Pero mararamdaman mo ito kapag nangyari na. Kapag bumalik na ang isang introvert mula sa malalim na recharge, hindi siya nagdidiwang. Walang post, walang paliwanag, tahimik lang silang bumabalik. Pero may kakaibang pagbabago. Mas malamig ang presensya nila pero mas malinis. Mas kaunti ang mga salita nila pero mas mabigat. Mas grounded, mas eksakto. Hindi na sila nakikilahok sa bawat usapan. Hindi na sila ngumingiti maliban kung totoo. Bumalik sila pero hindi na tulad ng dati.
Bawat recharge ay may dalang pagbabago. Bawat overload ay may itinuturong leksyon. Kapag sila'y nagbalik, mas pino na sila, mas intentional, mas mulat kung ano na ang hindi nila matitiis. Bumaba ang pasensya nila sa mga bagay na walang saysay. Tumalim ang pakiramdam nila sa kung ano ang totoo. Tahimik ang kanilang mga mata pero mas tumatagos. Hindi sila bumabalik para mapansin. Bumabalik sila dahil muli nang nakahanay ang loob nila. At yung mga tunay na nakakakilala sa kanila, mararamdaman ito. Hindi sa mga salitang binibigkas nila, kundi sa mga bagay na hindi na nila kailangang ipaliwanag. Hindi lang sila basta bumabangon mula sa overload. Sila ay umuunlad dahil dito. At yun ang tahimik na kapangyarihan ng mga introvert. Nagbabago sila sa katahimikan hanggang sa muling lumitaw bilang isang mas matatag, mas totoo at hindi na natitinag sa kabuuan. Ito ay hindi basta self-care. Hindi ito bakasyon. Ito ay isang sagradong ritual sa isipan. Ito ang paraan ng mga introvert para mag-detox mula sa mundo at bawiin ang kanilang sariling kaluluwa. Kaya kapag sila'y nawala, huwag mong personalin. Hindi ka nila ginoghost. Hindi sila cold. Sila'y tahimik lang na bumabalik sa sarili nila. At kapag muli silang lumitaw, mas tahimik na sila, mas matatag at doble ang lalim ng kanilang filter na di na basta-basta naaabot ng mga hindi totoo. Dahil ang recharge mode, hindi ito nagpapalambot sa kanila. Ito'y nagpapadalisay. Inaalis nito ang peke. Ibinabalik ang totoo. At tanging ang mga taong nagsasalita sa wika ng katapatan lang ang muling makakahanap sa kanila. Shoutout sa mga nanood at nag-comment sa bagong upload na to. Shoutout kay Marie the Lightworker. Sabi niya, sa pagiging introvert, para na akong bakal na hindi natatablan ng mga parinig, mga pasaring at pangiinsulto. Iba talaga kapag nakikita ko at nababasa ko na ang mga kilos nila. Kusa akong lumalayo. Sila naman itong kusang lumalapit, pero madulas pa ako sa balos. Marami akong dahilan para maka-exit na. Magulo at maingay ang mundo. Kailangan ko ng kapayapaan ng isip at damdamin. Masaya mag-isa, ramdam ko ang ikot ng mundo. Good evening, Sir A P. Muli, maraming salamat sa mga magagandang contents na ibinabahagi sa channel nyo. God bless po. Sabi naman ni Edgar two point zero, ang hirap makakita ng taong handang umintindi sa ating mga introvert. Ako na handa magmahal, umintindi at magsakripisyo sa taong nagbibigay pagpapahalaga at respeto sa akin. At ayon naman kay Louie Burlongan, tama po. Pagsasalitain tapos hindi papakinggan. Ang sakit sa part ko po yun. More blessed po, Sir A P.
At shoutout din kila Sabotahe Rap Vlog, Ellen Espino, Annalyn Granada, Pax Tumulak, Kate Cabrera, Nehemias Martino, Lala Alab, R J Mera, Kalayaan Kapayapaan, Luna, Emma Villanueva, Ramlat, Lorena Bintas, Bernabe, Dennis Aransanso, Marilyn Obra, Abner Hulguin, Dream Azure, Kati, at kay Jola Short Video. Maraming salamat po sa panonood. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-like at mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share ito sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakaka-subscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba kung bakit mas masakit para sa mga introvert ang ma-misinterpret kaysa ma-ignore? Panoorin mo sa video na to.